So yun guys, good afternoon. Isang panibagong vlog, isang panibagong araw. So tuturuan ko kayo kung paano lasunin yung mga daga dito sa amin. Kasi yung atsal natin is may nakita akong gumala or kumain ng bunga ng pananim natin. So tingnan natin dito. May kinain na yung daga. Kaya wala tayong trap. Ang gagawin natin, lasunin natin siya. Ayan o. <clears throat> Yan. Nakita ko kanina umaga dito nung nagpataba tayo. Daga talaga. Dito niya kinuha eh. Ayan o. Yan. Yan. Yan ang mga palantandaan na kagat yan ng daga. Saka ito. Kaya ang gagawin natin, maglagay tayo ng lason dito sa palibot. So ayan, kuha muna tayo ng tubig para magtimpla tayo ng panglason sa kanila. Kuha tayo ng dahon ng saging. So ito yung gagamitin natin guys, yung noodles, tsaka itong zinc phosphate rat kill rodenticide para to sa daga. I-mix lang natin to, tapos ilagay natin siya dito sa gitna. Pahalang yung paglagay dito para di mapasukan ng tubig. So yun, gumawa tayo ng kanina. Gumawa tayo ng 6 na piraso. Durugin na natin. Mabango kasi ito guys, kasi lagyan natin ng lagyan natin itong pangpalasa para lalong mabango. Ano. Tapos lagyan natin kunting tubig. Yan. Yan.
Kutsara pa yung ginagamit. Actually guys, hindi naman talaga to ano, hindi naman talaga ginagamit to sa bahay. Ginagamit natin to sa mga pesticide na gamit natin dyan pang spray. Yan. Yan. Tapos ito na. Yan, kulay itim. Haluin lang natin siya. Pag di kasi natin maglagay ng lason guys, iba kasi yung ugali nila eh, yung mga daga is magtatawag yun. Yan. Lagyan natin tubig. So dito na. Try na natin ipapasok. Kunti lang yung ilagay natin. Okay. So yan na. Sa gitna lang natin. Kita ba? Yan. So dito rin natin ilalagay yung ano, laso natin. Ganyan lang. So yan na guys. Yan. Dito sa puno na to, puno ng niyog, lagyan din natin ng isa.
Biyon, ilagay natin sa baba guys. Lagyan din natin. Isa na lang. <clears throat> May amoy kasi, medyo mabaho. Dito rin guys kanina oh. May kinain na din. Putol din. Kaya naglagay tayo doon ng isa. Mahirap kasi guys pag di natin kontrolin. Habang maaga pa, konti pa lang yung dumayo, nilalagyan na natin para makontrol natin sila. Kasi pag di natin kontrolin yun, dumarami yun eh. Ang ugali ng daga, mag-aano yun eh. Magtatawag mga kasamahan nila. So yun, isa na lang yung ano, di pa natin na lagyan, kulang tayo ng ano, kawayan. Ano, kabango.
So yun o. Kung medyo lumala is pati dun sa baba, lalagyan din natin. Sa ngayon dito lang muna kasi dalawang piraso pa lang muna yung nakita natin. So yun, maraming salamat ulit sa panonood. Kita-kita tayo hanggang sunod na upload. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Bye bye.